Hello mga kaibigan, dito po tayo sa lugar ng Southern Leyte, Padre Burgos.
Pero stay tuned lang po tayo mga kaibigan dahil po mamaya ay papakita natin kung paano ang sekreto ng pagluluto ng sweet and sour fish fillet at napaka-presko po ito dahil dito po mismo kinukuha ang isdang malaking isda na tinatawag nilang dorado.
Dito po tayo sa gilid ng baybayin dahil di, andito po yung mga pier nila papunta pong Limasawa. Dito, dito po mga kaibigan, yun po ang yun rin po ang pier ng yung napalak, napakalaking barko na yan. Yan po ang pier papuntang Mindanao mga kaibigan. Nandito po tayo, nag-aantay po tayo sa uh, magbibinta tayo ng isda. At naghihintay po tayo mga kaibigan sa paparating na kung marami ba ang huli. Pero kung wala, uwi na lang lang kaibigan dahil ito lang ang ating hanap buhay. At habang pong nakaupo po tayo ay minamasdan po natin ang ganda ng paligid mga kaibigan. Ayan. Napakaganda po dito mga kaibigan na uh, dito po makikita po yung tubig at makikita po sa ilalim mga kaibigan ang napakalinis na tubig. At minsan po mayroon po dito mga kaibigan na isang uh, pawikan, yung sea turtle. Ito po ang sea turtle, napakadami po dito mga kaibigan dahil po ang hindi po nila hinuhuli ang ganon nga mga klase na mga nilalang. Yan, yan po ang island ng Limasawa ay nagsiselebrate po sila ng centennial turok pagti, pagtirik ng isang malaking krus doon po sa Limasawa. Kaya doon nagsiselebrate ang lahat ng mga uh, membro ng mga Katolik Catholic religion doon po sa Limasawa. Ngunit nakapagtataka mga kaibigan, yung lugar na yon ay yung lugar na yon mga kaibigan ay marami ring ibang mga relihiyon na hindi naniniwala sa Romano Katoliko. Pero nananatili po ang kasaysayan mga kaibigan. Uh, ang una pong relihiyon doon ay isang Romano Katoliko na dala po ng mga Espanyol. Dala po ni Ferdinand Magellan. Bago po namatay si Ferdinand Magellan, doon po niya siya unang nagtirik ng isang malaking krus bago po doon sa namatay siya, bago po doon sa Cebu. Kung makikita mo yan mga kaibigan, yung isla na yan, harap ng Burgos Southern Leyte, yan po ang San Francisco mga kaibigan. Andun po San Francisco mga kaibigan. Sa kabila po yan. Kung gusto, kung mayroon kayong pambot mga kaibigan o motorboat, Meron kayong sasakyan pandagat ay madali lang kayong makapunta doon na hindi dumadaan ng bus. Mas malapit po dito mga kaibigan at baka siguro mga one hour andun ka na. Kaysa naman sasakay ka pa, papunta ka pa ng Sogod at uh, lilibot ka pa doon, magbibiyahe ka pa ng dalawa o tatlong oras.
Ito po mga kaibigan, dumating na po yung isda na malaking isda at atin po itong gamitin para pagluto natin mamaya ng fish fillet, sweet and sour fish. At stay tuned lang po tayo mga kaibigan at paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell. Marami pong salamat
Sa inyo mga kaibigan kung paano gumawa ng sauce ng sweet and sour. Ang sweet and sour fish fillet, sweet and sour.
Ayan po mga kaibigan yung mga sangkap. Meron pa yung bell pepper, like ito, carrots, saka to, uh, tomato, at ito isa singkamas. Yan mga kaibigan. At meron po po tayong isang ito mga kaibigan, pineapple tidbits. Uh,
Lulutuin muna natin itong sauce. Ayun po. Yung mix natin kanina. Onion. Singkamas. Singkamas at carrots. Yan mga kaibigan. Ayan. Ayan po mga kaibigan. Yan po. Ito po. Original blend ketchup at saka apple cider vinegar. I-mix po yan mga kaibigan. Mamaya po at saka itong tomato sauce. Yung mix po ito kanina mga kaibigan, depende po yun sa inyong panlasa. Pwede po lalagyan nyo ng marami ng asukal. Mas maganda po, masarap, maraming asukal. Pero pag may mga diabetes po, yung uh, nasa bahay niyo, huwag na lang dagdamihan. Yan. Sweet and sour sauce. Ito nga po ang fish mga kaibigan. Ayan. Mga ano ito, four hundred grams. At saka namarinate na po ito ng salt and pepper at saka kunting uh, M S G. At lagyan natin ng egg mga kaibigan. Egg at saka flour. Yan. Sa lagyan natin ng flour mga kaibigan. Ito flour mga kaibigan. No? Ayan.
Ayan mga kaibigan. Ito na mga kaibigan. Ito mga kaibigan, luluto na tayo ng yung, yung kanina, yung fish fillet. Yan, dito na ilagay oh. Ito, deep fried po ito mga kaibigan. Ah, napakasarap po ito. Ah, hintayin po natin magba-brown mga kaibigan. Dahil maganda po yung brown saka crispy. Kuha tayo ng oil mga kaibigan. Kunti lang na oil. Ay.
Tapos lagay natin yung garlic. Maliit lang na garlic mga kaibigan, pampabango lang to.
Ayan. Tapos ilagay na yun natin yung kaninang niluto natin na sauce. Set. Ayan. Ilagay natin ito. Ito mga kaibigan doon.
Ayan. Ayan. Ayan mga kaibigan. Ayan. Ito po ang sweet and sour mga kaibigan. Kung kulang lang nito mga kaibigan, lagyan ng scallions sa sabaw.
Bago iserve. Ah, dito lang ito sa bahay. Wala nang scallion mga kaibigan. Hindi nalagyan. Yung tawag sa scallion, yung ano, sibuyas dahon.